Ang Sapa. Part six. Ang pagtatanim ng puno ay makakatulong sa pagbawas ng baha dahil ang mayabong na puno ay kayang sumalo ng ilang galong tubig kapag malakas ang ulan. Nahaharangan din ng puno ang daloy ng tubig ulan habang ito ay umaagos patungo sa sapa. Dahil sa pagharang, nakakasipsip tuloy ang tubig ulan sa ilalim ng lupa. Ang mga damuhan din ay nakakatulong dahil sumisipsip ito ng tubig at tumutulong para makapasok sa lupa. Mas maraming native trees ang ating maitanim ay mas maiigi, lalo na kung sa kabundukan. Pangontra ito sa climate change na nagdudulot ng masamang panahon at mapanganib na baha.